April 7, gumawa ako ng sulat para kay Director General Lazo. At yung ano, sinabi ko sa kanya na ako yung ano na yan, ako yung gumawa niyan at ako yung nag-imbestiga diyan. Wala akong kinalaman doon sa pagkakapunta niyan kay Maharlika. Kung meron man, kung sakali man, eh, magsagawa kayo ng investigasyon, willing and able ako na humarap sa inyo. Yun po ang sinabi ko.
Sir Jonathan, itong mga pictures po na nabanggit po ninyo, maaari ho ba ninyong maibigay at maipakita yan sa susunod na mga hearing? Kung meron po kayong at least may mga nakuha po kayo doon mismo sa mga larawan na yan.
Tinanong ko pa ko nga po si ano no, si Maharlika kung wala pa ba sa kanya. Kasi magkakasama po 'yan sa folder. Magkakasama po 'yan. Kung may mga dokumento na nakarating na nakakasama doon sa nakapaloob, hindi po pwede na wala siyang kopya dyan. Di ba? Kasi yung pictures niya nakalagay doon sa folder kasama nung affidavit, yung deposition ng witness. Kasi yung mga pictures at saka yung deposition ng witness, merong relasyon yung dalawang mga dokumento na yon, mga pictures at saka yan, at itong mga pre-ops at authority to operate. May mga relasyon po sila. Kasi itong mga pictures po na ito talagang in-identify, sinertipikahan mismo ng confidential informant na siya mismo ang kumuha ng litrato. Kung mapapansin niyo po, kung malilitaw sa publiko ito, makikita stolen shot po yun.
Oh, Mr. Morales, tanong ko lang, itong confidential informant, kasama pa siya doon sa suminghot, doon sa white powdery substance, o siya ba ay isang nanonood lamang, siya ba ay kasambahay? Anong tingin ninyo? Bakit niya nakuha yung mga stolen shots na yon?
Alam niyo po, doon sa, ano no, pagkakakuha niya ng ano, meron po siyang access eh. Kasi may personal information siya. Hindi mo pwedeng makuhanan ng litrato na ng ano ng sekreto kung hindi ka kasama. Nandun po sa ano no, nandun po doon sa kanyang sinumpang salaysay dahil Yung initial na pag-uusap namin, inassess ko talaga kung ano itong motivation nitong tao na ito. Hindi ko po muna, hindi ko po muna, o hindi ko sasabihin kung ito ay lalaki o babae. Talagang manganganib ang buhay nitong tao na to.
Pero at least bigyan niyo po kami ng indikasyon. Ito ba ay kapwa alta sosyedad o isang kambahay doon sa lugar na yon, kasambahay?
Mamamatay po <laughs> yung tao. Pasensya na po talaga, attorney. Kasi hindi, sa ngayon po, no, kaya nga, hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano na nangyari, na ano doon sa tao, no? Pero ito matatalino eh. Kasi hanggang ngayon po, no, magmula po nang lumabas itong issue na ito na ipinulgar ni Maharlika, hindi malayo talagang nagkakaroon sila ng talagang ano no, pag ano no, pag-check. O sila-sila mismo nagkakaanuhan na yan na sino sino sa atin yung nag-leak nito. Kaya nga sabi ko nga, swerte kung buhay pa ito o ano no, kung ano man.
Sir Jonathan, si Admar po ito ulit.
Yes, sir.
Doon sa pag-iimbestiga nito or planong pag-iimbestiga, no, kasi hindi nga natuloy, kayo lang po ba ang nakakaalam nito or meron pang ibang taga PDEA? Kasi it seems na yung PDEA, marami silang nilahad doon ng mga witness na hindi nila alam. Wala po ba kayong katrabaho nito? Kasi malaking ano ito, eh, mga personalidad na ito, kahit during that time, 2012, itong target po ng inyong investigasyon. At nasaan na po sila? Aktibo pa ba sila sa PDEA? Or meron na bang ibang hindi na aktibo sa PDEA na willing din ba na pumanig or igiit na tunay ang inyo pong sinasabi?
Kapag gumagawa po ako ng ano no, ng sinumpaang salaysay, yung pong mga tao o tao na naandoon habang nag-iimbestiga ako, talagang sinasabihan ko, "Oh, ikaw ang witness nito ha, ilalagay ko pangalan mo." Diba? So, noong mga nakaraang ano no, paggawa ko doon, ano, lalo particular ito, nakalagay po yung pangalan ng saksi. Nakalagay po doon. Ngayon, doon sa ipinresenta ni Director General Lazo na mga dati kong kasamahan, sa akin naiintindihan ko po, naunawaan ko yung pinanggalingan nila, no, pinanggagalingan na Kumbaga sa ano, talagang itatanggi at itatanggi. Yung boss ko na nga lang, nakita nyo na kung paano magkabuhol-buhol eh. Di ba? Tinatanggi niya na nagkausap kami. Later on, yun, meron na siyang ano, no, sinabihan o na ano. Kasi ang inaano ko dito, sinabihan mo ko na i-deny. Tapos sasabihin niya, parang may nasabihan nga ako eh, na hindi ko lang matandaan. Ibig sabihin, yung sinasabi ko sa kanya, kaya nga tanong ko sa kanya, ano, sasabihin na ba natin? Kasi ang inaano ko kay Director General Lazo, na bago itong hearing, merong nagkaroon ng pag-uusap. Merong mga nag-usap para wala ng gulo.
Opo. Sir Jonathan, bago lang si attorney ulit siguro kung okay na yung kanyang linya. Ito bang dokumento na ito, nakikita mo na ito rin yung sinasabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nabanggit niya na meron siyang nakitang dokumento rin way back noong mayor pa po siya ng Davao City. Tingin mo ito lang yon or meron pang ibang mga dokumento rin na nagsasaad din dito sa alleged na paggamit ng illegal na droga ng ating Pangulo?
Naniniwala po ako na mukhang kapareho o unless na yung nagsabi sa kanya eh, gumawa ng ano, no, gumawa ng report o special report. Pero kung mababalikan ninyo yung sinasabi ng dating Pangulo, bagamat Bisaya, pero yung pangalan ng Maricel Soriano, yung pangalan ng presidente at yung institusyon ng PDEA na may ire-raid, eh sa ano ko po, no? Eh, ito po yung ano, ito po yung mga information na nakalagay doon sa folder. Ito po yun na naandun sa IIS.
Po, Sir Jonathan, ipinagbabawal po ba sa inyo bilang PDEA agent, halimbawa nag-iimbestiga kayo, na mag-secure ng sariling kopya doon sa inyo pong ano, dahil baka possible, dahil nga ginipit, eh baka alisin lahat ng mga nakalap ninyo na mga ebidensya. Ipinagbabawal po ba na magkaroon kayo ng kopya nito?
Opo. Hindi po pwede kung yung mga dokumento na yan, dapat doon lang. Kahit nga, ano eh, no? Yung magkwento ka eh. Yung magkwento ka na patungkol doon sa classified information, hindi ano yan eh. Hindi, kumbaga sa ano, itong trabaho, no, sa akin, ano, Pag dyan para sa opisina, pag sa bahay, eh, wala na. Pag umalis ka dyan sa opisina niya, andyan na yan. Kaya ako man, gusto ko man matuloy yan, operation na yan. Eh, wala na ako doon, wala na akong karapatan para hawakan yan. At iyaan, eh, talagang para doon sa mga susunod na ahente na nandyan, sila na magtuloy niyan.
Opo, attorney?
Mr. Morales, yung 2012, kung maalala nyo, senador ba ho noon ang ating presidente or wala siyang posisyon sa gobyerno noong mga panahon na yon?
Yes, sir. Alam ko po politiko, kaya nga po, ano eh, no? Kaya nga ang sinabi ko sa kanya, sa pagkakaalam mo, ano siya? Ang declaration po ng confidential informant noon, politician. Kaya politician. Kasi po, kahit alam ko pong senador siya, hindi naman po sinabi ng declarant na senador siya, yun lang po yung nagre-reflect dun sa tinitipa kong affidavit. Kung ano lang po yung sinabi. Anong pagkakakilala mo sa kanya? Ano ba siya? Politician po, yun. Maliban dito, ano pa ang pagkakakilala mo sa kanya? Yun po, yun.
Yung confidential informant, meron ba siyang sinabi na bakit magkasama noong mga panahon na yon si Maricel Soriano at si Presidente? Meron bang sinabi na parang ano ba yan, magkaibigan lang sila o meron bang relasyon? Bakit doon sa bahay ni Maricel Soriano nanggagaling yung pagsinghot ng powdery substance?
Parang wala ata, hindi, ano, basta ang ano lang, yung mga tao na ano, kasi naka-focus lang po kami doon sa mga litrato eh.
Nangyari po itong insidente nito panahon pa ni Presidente PNoy at alam namin na parang dyan ding mga panahon na yan na nagkaroon kayo ng kontrobersiya. Ano ba ho yung kontrobersiya ninyo dahilan kung bakit kayo ay natanggal sa PDEA?
Ganito po yun, ano. Yung kontrobersya na yung una nagpumutok doon sa PDEA po, no. Ito po yung na meron kami natuklasan na isang grupo ng mga na malalaking drug trafficker na nag-ooperate sa Binondo. Ganon din sa ginagamit nila, no, yung National Bilibid Prison na bilang kanilang mga ano, no, yung distribution. Yung nandiyan yung kanilang yung mga nakakulong doon na mga high profile inmate, yun yung ginagamit nilang mga marketing officers. Ngayon, katulong ng Anti-Money Laundering Council, natuklasan po namin yung accumulated na sales ng sindikato ay umaabot sa 200 billion pesos. So, yun po, nakapag ano kami ng ano no, nagkaroon ng asset preservation order at ang inabot na nga lang po ng freeze order ay 130.4 million. So, tinrabaho namin yung mga personalities sa likod niyang Binondo Drug Cartel at nagkaroon po kami ng pagkakataon na maaresto yung isa dun sa mga financier. Nahuli ko po yun dun sa NAIA, Terminal 3, matapos itong magkaroon ng warrant of arrest. At yung isa na buy-bust ko doon sa may Timog, ako po mismo yung poseur buyer. At yung isa ay nahuli ko mismo doon sa DOJ nung paatin siya ng ano no, preliminary investigation. So, patapos po noon, nung mahuli namin yung pinaka ano no, pinaka isa sa mga financier, ang ginawa nitong sindikato, kasabwat yung iba sa gobyerno at may mga merong taga-media, pinailan kami ng 8 million extortion na ano. So, sumambulat po yun ano, sa publiko. Nag-conduct ng investigation ng NBI at umattend naman po kami, sinubmit naman namin ang sarili namin. At dahil nga malakas yung pressure, ipinail ito sa ng DOJ sa ombudsman at yung sa ano no sa court ng Quezon City. Na-exonerate naman po kami doon sa extortion na yun sa ombudsman. Ganon din po sa Quezon City, na-dismiss naman po yung kaso. Ngayon po, dumating po yung point na hindi na namin maintindihan yung liderato ng PDEA, partikular dito doon sa Deputy Director General. Ito po yun. So, talagang grabe yung disappointment ko doon at saka doon sa kasalukuyang ano no, Director General si ano ba pangalan nito? Inalisan kami ng karapatan na manghuli. Nirelieve kami doon sa IIS, nilagay kami sa regional ano no, office ng NCR. Pwede kaming manghuli doon lang sa squatters area ng PDEA sa likod. Yung squatters area doon sa likod ng PDEA, doon lang po kami pwede manghuli. Biro nyo, apat kami opisyal. Tapos may mga tao kami. Biro mo, sayang yung sweldo ng ano, no, sweldo sa amin. Doon lang kami sa maliit na area, hinuhuli namin laboratorio, drug trafficker, tapos pinahuhuli sa amin yung mga piso-piso. Kaya talagang sama talaga ng loob ko na, ano ba talaga? Ano ba ang tama at mali? Eh kung ganyan lang pala din ang ano natin dito, magpapautos kayo kahit wala namang kasalanan yung tao, eh itama na natin. Umpisahan na natin sa tulad natin. Sabi ko, total pare-pareho tayo alagad ng batas, itama na natin. So ang ginawa ko, no, ginawa namin, tatlo kaming ahente, nag-execute kami ng joint affidavit, nireklamo po namin yung aming opisyales.
na nag-uutos sa amin ng mga ano no, ng kung ano-anong irregularidad. Kumbaga sa ano, yung mga inuutos sa amin na for compliance na accomplishment. So pinile namin sa IAS yun, at ito namang IAS, sa halip na umaksyon, kami pa yung pinin down kasi masisira daw yung agency. Kita nyo, no? Kapag ka yung sistema lalabanan mo at magsasabi ka ng totoo, ikaw yung kakanain. Dahil nga nakapag-execute na ako ng affidavit, pag upo ko sa korte, sinabi ko yung totoo. Dahil hindi ko na matiis yung taong nagdudusa na wala naman talagang kasalanan. Alagad ka ng batas eh. Kung ikaw alagad ng batas, dapat ikaw yung nagtatanggol dun sa karapatan ng tao na yun. Diba nga, ako nangyari na sa akin. Nag-iisa akong pulis, meron nag-aamok, naghahabol ng panaksak sa isang palengke ng Pasig. Iniharang ko po yung sarili kong buhay. Mamamatay siya o mamamatay ako. Napatay ko siya. After less than or more or less 5 years, acquitted po ako. At ginawa ko po uli yun.
So para sa kaalaman po.
Iniharang ko. Opo.
Okay.
At yun po.
So para sa kaalaman po ng ating mga viewers, no, linawin po natin, wala po kayong kahit anong conviction sa kasong kriminal.
Opo. Opo.
Wala po ngayon.
Wala po. Wala po. Wala po. Wala po.
Pero meron pa rin kayong mga hinaharap na mga kasong kriminal.
Opo. At ito po yung mga, sabi ko nga, no, ito yung sukli sa pagsasabi ng katotohanan.
Okay. So ngayon, bagamat may mga kaso po kayo na nakabinbin pa, wala pa pong conviction. So ibig sabihin, hindi po pwedeng sirain ang pagkatao ninyo dahil wala pa kayong criminal conviction. No?
Opo.
Tama ho yan, no?
Opo. Tama po.
Sir Jojo, nagsimula po ba itong ano, yung sinasabi niyo pong panggigipit after nitong plano niyo sanang investigasyon against kay ngayon ay Pangulong Bongbong Marcos?
Ang mga partners.
Alam niyo po, nung una na hindi ko maunawaan ano, kung saan nagmumula itong pagkakaroon ng pressure sa akin ng ano no, ng liderato ng PDEA. Noon kay Asec Gadapan, tapos nung dumating naman itong pumalit na bagong Director General, ano, sino ba itong Director Usec Gutierrez, ano yung dati. Pumalit yung si General Cacdac. In-appoint siya ni ano no, bali ang nagrekomenda diyan si ang ano no, ang sa pagkakaalam namin Ang nag-appoint, ang nagrekomenda dyan is si Executive Secretary Paquito OCHOA. Nung umupo siya, talagang mainit ang dugo niya sa akin. Talagang hindi ko alam kung ano, no. Eh, sinulatan ko pa yan at nilatag ko pa yung mga pending na mga trabaho yung sa mga high value targets. Pero wala, binaliwala niya. Yung nga, dinala kami sa ano, no? Nireassign kami sa NCR at pinagtrabaho kami. Specific ha, ang tatrabahuhin nyo lang yung squatters area dyan sa likod. Tingnan nyo ha, may mga existing ano kami, case operational plan, may mga existing kaming mga trabaho na ginastosan talaga ng gobyerno. Magtataka talaga ako eh, hanggang sa yung ano, yung tungkol dun sa mga drug lord na no, talagang hindi kami nagkaroon ng patas na pagtrato dito sa ano, particular ako dun sa ano. Hanggang sa nare-realize ko na mukhang hindi kaya itong pagkakaimbestiga ko dito sa cocaine ano na to na involving ano no, politician Bongbong Marcos, hindi kaya ito yung dahilan ng nangyayaring indulto sa buhay ko ngayon. Talagang ay ba't ganito to? Imbes na ano, talagang winawasak talaga yung pagkatao ko. Talagang pinalalabas nila sa publiko na hindi ako dapat pagkatiwalaan. Iniisip ko talaga yun eh. Hanggang ngayon eh. Pati yung pagkakaso na yon, sino ba nagkaso sa akin? Yung na-acquit ako sa Quezon City RTC. Ito yung tao, ang nagkaso sa akin dito, yung taong inappoint ni Executive Secretary Paquito OCHOA. Yung kaso doon sa ano no, sa Pampanga, sino nagkaso sa akin? Yun din yung tao inappoint na yung nirekomenda ni Executive Secretary Paquito OCHOA. Kaya sabi ko, hindi kaya konektado itong mga ito. Ngayon, 2013, pinatawag ako dahil nga talagang naging vocal ako no sa ano no sa publiko, lalo sa media, sa mga irregularities na nangyayari sa PDEA. Pinatawag ako ni Attorney Serapio o na police din ano, si retired Police Director General Felizardo Serapio sa Law Enforcement Security Integration Office sa Mabini Hall sa Malacanang. Sinulatan ako as per instruction by Executive Secretary Paquito OCHOA.
Ang sinabi nila, hindi raw formal investigation, pero parang ano lang, pinadala sa akin yung mga nalalaman ko, yung mga ano ba yung sinasabi mo, ganito, ganyan, bla, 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 bla. Nakita ko, pinag-present pa ako. Pero wala naman. Papagalitan lang pala ako. Minaliit lang yung aking kakayahan, yung aming mga accomplishment. Minaliit lang. Kaya sabi ko, opo.
Sir Jonathan, Sir Jonathan, bago lang tayo magtapos, may ilang katanungan lamang. Yung po mga classified documents, ano pong assurance natin na hindi ito mawawala? At o maaari ba itong mawala at maaring sunugin kung gugustuhin ng mga taong talagang ayaw ipakita itong mga ebidensyang ito?
Alam niyo, sa nakikita ko indicator sa tahasan pagtanggi, no, at pagsisinungaling nitong PDEA Director General para lamang maipagtanggol yung nag-appoint sa kanya, talagang pinalalabas talaga niya, no, na sinungaling ako. Harap-harapan talaga na pinaninindigan niya, sinungaling ako. Yun ang sinasabi niya. Kasi nga, ito lang yung paraan para maipagtanggol niya yung nag-appoint sa kanya.
At
Kaya iyan ano, kaya yung sa pagsisinungaling niya talaga na sinasabi niya hindi, walang ganyan, hindi nag-exist. Kaya nga ang sabi ko kahapon sa hearing, eh ano yung hawak? Ano yung pinapakita? Ano yung sinasabi ni Pangulong Duterte? Kasi yung trabahong Maricel Soriano, Bongbong Marcos, diyan sa paghitit ng ano, no, ng suspected illegal drugs. Eh ako nag-imbestiga diyan eh. Kaya iyon, kumbaga sa ano, kung mismong si Pangulong Duterte inilaglag nitong mga taga-PDEA, saan ba naman kayo nakakita? Kaya ang itatanong ko dun sa May 7, sino ang mas credible? Itong nagpapanggap na tumatayong abogado, ha? Nung sinasabi ng confidential informant na politician na si politician Bongbong Marcos na sinasabi ng confidential informant na humihitit ng ano, no, ng dangerous drugs, sumisinghot ng dangerous drugs, o si Pangulong Duterte? Si Director General Lazo o si Pangulong Duterte? Sino ang merong credibility sa dalawang ito?
Sir Jojo, bilang panghuli na lang, after po nitong maisiwalat, kamusta po ang inyo pong pamumuhay sa kasalukuyan po? May mga banta po ba na kayong natatanggap after mangyari po ito, after ng inyo pong paglantad? May iba rin bang mga media entity na nag-i-interview sa inyo para lubos na makuha yung mga impormasyon pa?
Sa media entity na iba, wala po eh. Wala pong ano, no? Wala pong siguro dahil na rin sa takot na mangyari sa kanila yun nangyari sa SMNI. Kasi naka-experience na ako na in-interview ako ng isang ano, no, na isang kilalang radio station at sinabihan ako na wag na tayo magbabanggit ng tungkol kay BBM. Kasi minsan ako na-interview no March 17, tinanong ako nung isa doon sa dalawang host ng programang panggabi, sa inyong grupo, meron ba kayong ano, no, meron ba kayong listahan na ano, sabi ko na mga tao na personalidad na gumagamit ng ano, no, na involved sa illegal drugs. Sabi ko meron. Sa mga politiko, sino ang pinakamataas na politiko ang meron na nasa listahan niyo? Sabi ko, presidente. Kaya nung mga sumunod na interview, after 2 weeks o 3 weeks ata yun, bago interview, sinabihan ako, huwag na tayo magbabanggit kasi baka mawalan kami ng trabaho. Pamasara yung istasyon.
Pero yung banta po, Sir Jonathan, meron po ba?
Yun po. Ngayon, ano nga pala yung tanong niyo uli?
Yung banta po sa inyong buhay after nito may isip.
Ah, banta. Yung banta po, sinabi ko po sa Senado kahapon na habang ano, total under oath.
Sir Morato.
Opo. Alam po.
Sige po, Sir Jonathan, go ahead po.
Ayun, well, sinabi ko po nga po nung ano, no, nung pinakahuling hearing, sabi ko walang ibang tao na mag-i-interest sa akin kasi sinabihan po ako ni Senator Bato de la Rosa na mag-ingat ako, baka may mga ibang grupo na pag-interesan ako para palabasin daw na si Pangulong Bongbong Marcos ang may kasalanan. Sabi ko wala naman akong alam na ibang tao na po pwede mag-interest sa akin kundi mismo si Pangulong Bongbong Marcos dahil dito sa issue na ito. Dahil dito sa ano, no, sa ginawa kong pag-iimbestiga at pagkuha ko ng statement sa confidential informant na itinuturo siyang sumisinghot ng cocaine kasama itong ibang personalidad kabilang si Maricel Soriano. Kaya wala akong ibang tao na naiisip na maaari mag-interest laban sa akin kundi ang Pangulong Bongbong Marcos lang. Kaya nga sabi ko, ito trabaho lang po. Huwag po kayong magagalit sa akin.
Kung meron man na ano no, dapat patunayan na kayo ay malinis, eh, dapat patunayan niyo sa pamamagitan ng ano no, ng pagharap sa Senate investigation or pagsasubmit sa sarili niyo sa isang scientific method. Ito po yung ano no, mag-undergo siya ng hair follicle drug testing. Yun po. Patunayan niyo sa tao na malinis kayo. Hindi totoo yung sinasabi ng ahente na yan. Sinungaling yan. Ito, oh, magpapadrug test ako sa harap ng sambayanang Pilipino. 'Di ba? Sana ganun eh.
Attorney? Ayan.
Ako, no? Mr. Morales, personal niyo bang kakilala si Presidente Duterte at kayo ba ho ang nagbigay sa kanya ng dokumento na tungkol dito kay PBBM?
Yes, sir. Hindi ko po kilala, hindi po kami magkakilala ni Pangulong Duterte eh. Wala. Kilala ko lang presidente siya pero hindi niya po kilala. At wala po akong ano sa kanya at wala rin ako ibibigay na dokumento sa kanya dahil yung mga dokumento na yun nasa PDEA.
So yung nagbigay sa kanya, nasa PDEA rin, pero hindi po kayo yon.
Opo, kasi unang-una, kung meron man siyang natanggap na report, siguro eh, parte po ng kanyang kapangyarihan o tungkulin bilang presidente. Kasi ang mga government agency, eh, trabaho po nila, tungkulin nila i-brief yung presidente. At nung mga panahon niya, war on drugs, na, hindi ako nagtataka kung itong mga lahat ng ano ng buong Pilipinas merong report na nabi-brief yung presidente sa mga sitwasyon natin sa illegal drugs.
Yung mga sumunod na PDEA chief po sa panahon ni Presidente Duterte, tingin niyo ba alam nila itong mga dokumentong ito at yung pagmamanman na ginawa kay Presidente Marcos?
Hindi ko po alam eh. Wala po ako idea.